Sa video na ito, ituturo ko sa iyo ang tinatawag na madilim na pag-akit mula sa aklat ni RobertGreene. Isa itong lihim na sining kung paano mo maaakit ang isang babae ng hindi halata. Hindi ito basta simpleng panliligaw at lalong hindi lang tungkol sa panlabas na anyo. Ito ay tungkol sa kung paano mo kontrolin ang emosyon at isipan ng isang tao hanggang kusa siyang mahulog sa iyong mga kamay. Isipin mo, sa bawat titig, bawat kilos, at bawat salitang binibitawan mo, may kapangyarihan kang magtanim ng pagnanasa sa puso ng isang babae. Hindi niya namamalayan na ikaw na pala ang iniisip niya bago siya matulog at ikaw ang hinahanap niya sa bawat paggising niya sa umaga. Ganito gumagana ang pag-akit na hindi lantaran, ngunit malakas ang epekto. Ngunit tandaan, ang pag-akit ay parang apoy. Maaari itong magbigay ng init at ilaw kung gagamitin sa tama, ngunit maaari rin itong manira at magdulot ng pagkasunog kung mali ang iyong intensyon. Kaya sa bawat teknik na tatalakayin natin, kailangan mong maunawaan na ito ay laro ng isip at emosyon, hindi lamang isang laro ng pisikal na katawan. Sa kasaysayan, ang mga hari, pinuno, at makapangyarihang lalaki ay gumamit ng sining ng seduction bilang kanilang lihim na sandata. Hindi sila basta nagpapakita ng damdamin. Sa halip na pinaparamdam nila na ang iba ang pumili sa kanila, kahit na sa likod ng lahat ay sila ang may hawak ng tunay na kontrol. And ngayon, ikaw mismo ay matututo kung paano ito gumagana. Sa video na ito, sisimulan natin ang paglalakbay papunta sa madilim ngunit makapangyarihang mundo ng madilim na pag-akit. Number 1. Ang lihim ng misteryo. Sa mundo ng seduction, ang unang batas ay simple ngunit malakas. Huwag mong ipakita ang lahat tungkol sa iyong sarili. Ang misteryo ay isa sa pinakamabisang sandata ng sining ng seduction. Kapag hindi mo agad ibinubunyag ang lahat ng bagay tungkol sa iyo, nagiging palaisipan ka sa mata ng babae. At kapag may palaisipan, natural siyang mahuhumaling na tuklasin kung sino ka talaga. Paano ito gamitin? Sa halip na agad mong sabihin ang lahat ng iyong kwento, piliin lamang ang mga bagay na magpapukaw ng interes. Halimbawa, huwag mong ikwento agad ang lahat ng detalye tungkol sa iyong trabaho o buhay. Magbigay ka lang ng maliit na pahiwatig at hayaang siya mismo ang magtanong pa. Ang ganitong paraan ay gumagawa ng imahen na ikaw ay kakaiba at may lalim na hindi madaling makilala. Mahalaga ring iwasan ang pagiging predictable. Kapag palaging pareho ang galaw at pakikipag-usap mo, mabilis kang mawawalan ng appeal. Pero kung minsan, magpapakita ka ng seryosong anyo, at minsan naman magaan at nakakatawa, nabubuo ang tinatawag na unpredictable charm. Ang ganitong kilos ay nagpapataas ng interes dahil hindi niya alam kung ano ang susunod na makikita sa iyo. Ang misteryo ay hindi lang tungkol sa pananalita, kundi pati sa kilos at presensya. Halimbawa, sa mata pa lang, maaari ka nang magbigay ng pakiramdam na may tinatago ka.
Hindi kailangang sobrang seryoso, ngunit sapat para mag-iwan ng tanong sa isip niya. Ang simpleng pagtahimik sa tamang oras ay mas makapangyarihan kaysa sa libong salita. Kung gagamitin mo ng tama ang misteryo, mapipilitan siyang isipin ka kahit wala ka. Magiging interesado siya na alamin ang mga bagay na hindi mo sinasabi, at sa bawat oras na ginagawa niya ito, mas lalong lumalalim ang kanyang emosyonal na pagkakabit sa iyo. Tandaan, ang hindi mo sinasabi ay mas malakas kaysa sa lahat ng sinabi mo. Sa dulo, ang sikreto ng misteryo ay hindi pagtatago ng buong pagkatao mo, kundi ang pagbibigay ng tamang piraso lamang. Ang babae na gusto mo ay dapat makaramdam na may mas malalim pang bahagi ng iyong mundo na hindi pa niya nakikita. At sa bawat araw na lumilipas, siya mismo ang lalapit upang tuklasin ito. Ito ang unang hakbang ng madilim na seduction. Number 2, ang lakas ng pagmamasid. Sa sining ng seduction, hindi sapat ang salita o hitsura lamang. Ang tunay na sikreto ay nasa kakayahan mong magmasid. Kapag marunong kang makinig at tumingin sa kilos ng babae, malalaman mo agad kung ano ang kanyang hinahanap at kung saan siya mahina. Ang bawat titig, galaw, ang simpleng ngiti, ay nagsisilbing pahiwatig kung paano mo siya mahuhulog sa iyong bitag. Paano ito gamitin? Sa bawat pakikipag-usap mo, huwag kang masyadong abala sa sarili mong sasabihin. Sa halip, ituon mo ang pansin sa kanya. Obserbahan ang tono ng kanyang boses, kung saan siya madalas tumitig, at kung ano ang kanyang inuulit-ulit na ikinukwento. Ang ganitong detalye ay magsasabi sa iyo kung ano ang importante sa kanya mo upang maging mas malapit siya sa iyo. Kapag napansin mong mahilig siya sa atensyon, ibigay mo ito ngunit dahan-dahan lamang. Kapag nakita mong gusto niya ang lalaking tahimik ngunit malalim, ipakita mo na kaya mong magdala ng ganoong anyo. Sa madaling salita, ang pagmamasid ay parang mapa na magtuturo kung anong landas ang tatahakin mo para mas maging epektibo ang iyong seduction. Marami ang nagkakamali dahil puro sarili nila ang iniisip. Pero ang tunay na makapangyarihang manlalaro ng seduction ay parang salamin, kayang ipakita sa babae ang mismong hinahanap niya. At magagawa mo lang ito kung alam mo ang kanyang kahinaan at kalakasan. Dito pumapasok ang malalim na pagmamasid. Sa pamamagitan ng tahimik na pagtingin at pakikinig, nagkakaroon ka ng kapangyarihan. Dahil mas maraming alam ka tungkol sa kanya kaysa sa alam niya tungkol sa iyo. At sa bawat impormasyong iyon, mas madali mong maitutulak siya sa direksyong gusto mo. Ito ang likas na kapangyarihan ng seduction. Gamitin ang impormasyon laban sa kanya. Sa dulo, ang sining ng pagmamasid ay hindi lamang para makita kung sino siya, kundi para kontrolin kung paano siya kikilos. Kapag nagawa mong basahin ang kanyang isipan sa pamamagitan ng kanyang kilos, hawak mo na ang lubid na nakatali sa kanyang damdamin. At mula doon, madali nang kontrolin ang laro ng seduction.
Number 3, ang kapangyarihan ng misteryo. Isa sa pinakamalakas na sandata ng seduction ay ang misteryo. Kapag masyadong halata ang iyong motibo, mabilis kang mababasa at mawawala ang interes ng babae. Pero kapag ikaw ay parang palaisipan na hindi agad masagot, mas lalo siyang maaakit na alamin kung sino ka talaga. Ang misteryo ay parang apoy. Hindi niya mapipigilan ang sarili na lapitan ito. Paano ito gamitin? Huwag mong ibigay agad lahat tungkol sa iyong sarili. Kapag tinanong ka, sagutin mo, pero iwanan mo ng konting puwang na magiiwan ng tanong sa kanyang isip. Ipakita mo ang ilan sa iyong galing, pero huwag mong isiwalat ang lahat ng iyong sikreto. Ang ganitong taktika ay magiiwan ng gutom sa kanya, at ikaw lamang ang makakapagpawi nito. Ang misteryo ay gumagana dahil likas sa tao ang kuryosidad. Kapag hindi niya alam ang buong kwento tungkol sa iyo, lalo siyang magiging abala sa pag-iisip. Sa bawat oras na inaalala ka niya, mas lalo siyang naaakit. Dahil ikaw ang laman ng kanyang isipan kahit wala ka sa harapan. Kung makikita mong nagsisimula siyang magtanong-tanong, ibig sabihin epektibo ang ginagawa mo. Ang bawat tanong na hindi agad nasasagot ay parang kawit na kumakapit sa kanyang damdamin. At sa bawat bitin na impormasyon, mas lalong lumalalim ang kanyang interes. Ngunit tandaan, ang misteryo ay dapat gamitin ng tama. Kung sobra kang tahimik at wala kang ipinapakita, baka isipin niyang wala ka namang halaga. Ang tamang balanse ay ipakita ang sapat para mahumaling siya, pero itago ang sapat para hanapin ka pa rin niya. Sa huli, ang misteryo ay hindi tungkol sa pagtatago lamang, kundi sa pagbibigay ng ilusyon na may mas malalim pang dapat tuklasin. Kapag nagawa mong maging palaisipan sa kanyang isip, hawak mo ang pinakamahalagang sandata ng seduction, ang kapangyarihang gawin siyang habulin ka. Number 4, ang sining ng pakikinig. Ang karamihan may akala nila, ang seduction ay puro salita at galing sa pagbibida ng sarili. Ngunit ang totoong sikreto ay nasa pakikinig. Kapag nakikinig ka ng totoo, ipinaparamdam mo sa babae na mahalaga siya. At ito ang pinakamabilis na paraan para makuha ang kanyang loob. Hindi lahat ng tao ay marunong makinig, kaya kapag nagawa mo ito, iba ka agad sa karamihan. Paano ito gamitin? Sa tuwing makikipag-usap ka, huwag puro sarili mong kwento ang iikot. Hayaan mong siya ang magsalita, at unti-unti mong basahin ang bawat emosyon na lumalabas sa kanyang salita. Ang bawat detalye na ibinabahagi niya ay armas na maaari mong gamitin sa tamang oras upang mas lalo mo siyang mapasok sa iyong mundo. Kapag naramdaman niyang naiintindihan mo siya ng higit pa sa iba, doon siya magsisimulang magbukas. Ang isang simpleng babae na madalas baliwalain ng mundo, biglang magiging espesyal kapag nakita niyang may isang taong nakikinig ng buong puso at isipan. At kapag ikaw iyon, hindi ka na niya basta makakalimutan. Ngunit tandaan, ang pakikinig na ito ay hindi dapat basta pakitang tao. Dapat marunong ka ring magtanim ng tamang reaksyon, isang tango, isang ngiti, o isang malalim na sagot na magpaparamdam sa kanya na tunay kang nakaugnay sa kanyang iniisip. Ito isang uri ng koneksyon na hindi madaling maputol.
Ang sining ng pakikinig ay parang salamin. Kapag mas nararamdaman niya na naiintindihan mo siya, mas lalo siyang mahuhulog. Ang bawat lihim, bawat hinaing, bawat pangarap na ibinubulong niya sa iyo, ay nagiging tali na siya mismo ang nagkakabit sa kanyang damdamin patungo sa iyo. Sa huli, tandaan mo ito, ang taong marunong makinig ay may kapangyarihang kontrolin ang puso ng kausap. At sa larangan ng seduction, walang mas malakas na impluwensya kaysa sa isang lalaki na kayang gawing espesyal ang babae sa pamamagitan lamang ng pakikinig. Number 5. Ang kapangyarihan ng misteryo. Ang isa sa pinakamapanganib na sandata ng seduction ay ang misteryo. Kapag alam ng babae ang lahat tungkol sa iyo agad-agad, nawawala ang thrill. Pero kung may mga bagay na hindi niya agad maintindihan, mas lalo siyang mapapaisip at maa-attract. Ang misteryo ay parang apoy na laging nagbabantay sa kanyang imahinasyon at dito nagsisimula ang paghuhulog ng loob. Paano ito gamitin? Huwag mong ibuhos lahat ng detalye ng buhay mo sa unang usapan. Magbigay ka ng kaunting pahiwatig, pero huwag kumpletuhin ang kwento. Hayaan mo siyang magtanong, mag-isip, at maghintay ng kasunod. Ang ganitong paraan ay parang laro ng isip na ikaw lang ang may kontrol. Kapag ginagawa mo ito, para kang isang nobela na hindi niya matigil basahin. Ang bawat pahina na kanyang natutuklasan ay lalong nagiging dahilan para manatili siya. Ang misteryo ay hindi tungkol sa pagiging malayo, kundi tungkol sa pagbibigay ng sapat na liwanag upang siya ay magpatuloy habang may itinatagong dilim na nag-uudyok sa kanyang manatiling interesado. Sa bawat pag-uusap, mag-iwan ka ng bakas. Halimbawa, kapag tinanong ka tungkol sa isang karanasan, sagutin mo ng simple pero may kulang. "Oh, may nangyari nun." Pero mahaba ang kwento niyan. Ang ganitong sagot ay magbubukas ng pinto sa kanyang imahinasyon at doon siya magsisimulang mahulog. Tandaan, ang misteryo ay hindi pagiging sinungaling. Ito ay pagiging mapanlikha sa paraan ng pagbubukas ng iyong sarili. Ang taong mahirap basahin ay nagiging mas kaakit-akit kaysa sa taong madaling hulaan. At sa tuwing nahuhuli siya sa palaisipan mo, mas lalo siyang nahuhulog sa iyong bitag. Sa huli, ang babaeng nahulog sa misteryo ay hindi basta-basta nakakaalis, sapagkat ang kanyang isip ang laging naglalaro at ikaw ang bida sa mga tanong na siya mismo ang gustong sagutin. Ang misteryo ay hindi lamang proteksyon, kundi isa ring mapanganib na anyo ng kapangyarihan. Number 6. Ang kapangyarihan ng pagmamasid at manipulasyon. Sa mundo ng seduction, hindi sapat ang ganda ng salita o itsura. Ang tunay na sandata ay ang kakayahang magmasid. Kapag marunong kang tumingin at magbasa ng kilos ng tao, hawak mo na agad ang kalahati ng laban. Ang bawat titig, bawat galaw, bawat maliit na ekspresyon ng babae ay nagsisilbing pahiwatig kung paano mo siya mababali at madadala sa laro mo. Ang sekreto dito ay simple, huwag kang basta kumilos, kundi pag-aralan mo muna. Pansinin kung saan siya nagiging mahina, alin ang nagpapasaya sa kanya, at ano ang hindi niya kayang tiisin. Ito ang unang hakbang ng manipulasyon. Alamin kung ano ang butas ng kanyang emosyon bago ka pumasok. Kapag malinaw na sa iyo ang kanyang kahinaan, saka mo siya dahan-dahang dalhin sa direksyong gusto mo. Halimbawa, kung napansin mong mahilig siyang purihin, gamitin mo ito hindi para sumamba, kundi para kontrolin siya. Ang bawat papuri ay magiging tali na dahan-dahan mong hinihigpitan hanggang siya mismo ang maghabol sa iyo. Ang pagmamasid ay hindi lang panlabas. Dito pumapasok ang dark psychology. Kailangan mong basahin ang mga bagay na hindi niya sinasabi, yung mga galaw ng kamay kapag siya ay kinakabahan, o yung biglang pananahimik kapag tinamaan mo ang isang sensitibong paksa. Ang basta ito ang pinto ng papunta sa kanyang isip, at kapag binuksan mo yon, madali mo nang mapapasok ang kanyang mundo. Ngunit tandaan, ang tunay na seduction ay hindi nagmamadali. Hindi ito laging tungkol sa pisikal, kundi sa pagtatanim ng ideya. Ang babaeng minamanipula sa isip ay mas madaling mahulog kaysa sa babaeng pinipilit sa katawan. At dito makikita ang brutal na katotohanan. Ang pinakamalupit na kontrol ay yung hindi niya namamalayan na hawak mo na siya. Kaya ang pinakamakapangyarihang seducer ay hindi ang pinakamalakas ang boses, kundi ang pinakatahimik na nagmamasid. Ang taong nakaupo sa gilid, tahimik pero alam ang lahat ng galaw. Siya ang tunay na nagmamando sa laro. At kapag natutunan mo ito, hindi mo lang makukuha ang babae, kundi kaya mong baguhin ang paraan ng pag-iisip niya hanggang siya mismo ang magpapaamo sa iyo. Number 7. Ang lason ng pagdududa. Isa sa pinakamabisang sandata ng seduction ay hindi ang purong pag-ibig o atensyon, kundi ang pagtatanim ng maliit na buto ng pagdududa. Kapag napaisip mo ang isang babae kung sapat ba siya para sa iyo, doon nagsisimula ang kanyang pagkahulog. Ang hindi niya alam, ikaw mismo ang naglatag ng lason na iyon sa kanyang isipan. Madilim ito, pero totoo, ang tao ay kusang nahuhulog sa mga bagay na hindi niya lubos na makontrol. Kapag sinanay mo ang babae na maramdaman na maaari siyang mawala sa iyo anumang oras, hahabol siya ng kusa. Hindi na kailangan ng malakas na salita, sapat na ang isang malamig na tingin o katahimikan sa oras na inaasahan niyang ikaw ay nariyan. Dito pumapasok ang dark psychology, gaslighting. Gawin mo siyang magtanong sa sarili niya, ako ba ang may mali? Ako ba ang hindi sapat? Sa bawat tanong na iyan, mas lalo siyang nagiging dependent sa iyo para sa kumpirmasyon. At kapag nasanay siya na ikaw lang ang makapagpapagaan ng kanyang isip, hawak mo na ang kanyang emosyon. Ngunit hindi ito dapat halatang laro. Kailangang marunong kang balansehin, bibitaw ng kaunting lamig, tapos biglang magpapakita ng init. Sa ganitong paraan, parang roller coaster ang emosyon niya. And ang mga tao, lalo na ang mga babae, ay nalululong sa ganitong klaseng emosyonal na biyahe dahil mas malakas ito kaysa ordinaryong kasiyahan. Ang seduction ay hindi palaging pagbigay.
Minsan ito'y kontroladong pagbawi. Kung palagi kang available, mawawala ang halaga mo. Pero kung natutunan mong maging misteryoso at pabago-bago, siya mismo ang maghahanap sa iyo. At ang masakit na katotohanan, ang taong pinagdududahan niya ay siya ring taong mas lalo niyang hinahabol. Kaya tandaan mo, Brad, sa larong ito, hindi ang pinakamabait ang panalo, kundi ang pinakamarunong magtanim ng emosyon. Ang lason ng pagdududa, kapag ginamit ng tama, ay hindi lang magpapahulog sa babae, kundi magbubulag din sa kanya na ikaw na pala ang may hawak ng lahat ng kontrol. Number 8, ang takot ng pag-iisa. Kung may isang damdaming kayang gumapos ng kahit sinong tao, ito ay ang takot ng pag-iisa. Sa seduction, kapag natutunan mong hawakan ang takot na ito, para kang may tali sa leeg ng isang babae at siya mismo ang humihigpit nito. Ang sikreto ay simple. Iparamdam mong ikaw lang ang nakakaintindi sa kanya. Ipakita mong naiintindihan mo ang kanyang mga sugat, ang kanyang mga lihim, ang kanyang kahinaan. Kapag naramdaman niya na ikaw lang ang nakabasa ng kanyang kaluluwa, magtatanim ka ng dependency. Ngunit kasabay nito, dahan-dahan mong ipaparamdam na maaari rin siyang iwan kung hindi ka niya aalagaan. Dito nagiging brutal ang dark psychology. Gamitin mo ang tinatawag na push and pull technique. Bibigyan mo siya ng atensyon, pagkatapos bigla kang maglalayo. Sa bawat layo mo, mararamdaman niya ang bangin ng pag-iisa. At sa bawat balik mo, iisipin niyang ikaw lang ang sagot sa kanyang takot. Huwag mong ipakita ang buong sarili mo. Ang misteryo ay lason na hindi nakamamatay agad, pero nakakaadik. Kapag mas marami siyang hindi alam tungkol sa'yo, mas lalo niyang iisipin na kailangan ka niya para punan ang mga tanong sa kanyang ulo. Ito ang dahilan kung bakit ang mga babaeng insecure ay madalas mahulog sa mga lalaking mapanganib. Isipin mo, Brad, hindi lahat ng laban ay gamit ang lakas o yaman. Ang pinakamalakas na sandata sa seduction ay ang damdaming hindi kayang kontrolin ng tao at nang takot ng pag-iisa ay isa sa pinakamapanganib. Kapag ito'y hawak mo na, kahit anong tibay ng babae, kusa siyang luluhod para hindi maramdaman ang kawalan mo. Sa huli, tandaan mo, ang tunay na seductive power ay hindi lang sa pagpapaligaya, kundi sa kakayahan mong iparamdam na kapag nawala ka, mawawala rin ang mundo niya. At yan ang pinakamadilim na anyo ng kontrol. Number 9, ang roller coaster ng emosyon. Walang mas nakakabaliw sa isang tao kaysa sa hindi niya alam kung ano ang susunod na mararamdaman niya. Ito ang tinatawag na emotional roller coaster. At sa seduction, ito ang isa sa pinakamabisang armas para gawing adik sa'yo ang isang babae. Kapag palagi kang mabait, predictable, at laging nandyan, mababaon ka sa tinatawag na comfort zone. Oo, mamahalin ka niya, pero bilang kapatid, kaibigan, or safe zone. Sa dark psychology, ang sikreto ay hindi ang pagiging palaging mabait, kundi ang pagiging pabago-bago. Isang araw iparamdam mong mahal na mahal mo siya, kinabukasan parang wala siyang halaga. Ang ganitong laro ng emosyon ay nagiging lason na may halong tamis. Kapag binigyan mo siya ng matinding saya at lambing, babagsak kaagad siya kapag bigla mong binawi iyon.
At dahil sa bagsak na iyon, hahanap-hanapin niya muli ang taas ng saya na ikaw lang ang makakapagbigay. Ito ang cycle ng dependency. Tingnan mo ang mga kwento ng mga babaeng nahuhulog sa maling lalaki. Madalas ay hindi dahil sa yaman o hitsura, kundi dahil sa thrill ng unpredictability. Hindi nila alam kung ano ang susunod, at yun mismo ang nagbibigay ng excitement. Ang utak ng tao ay nagiging addict sa ganitong push and pull. Sa kasalukuyan, kaya mong gamitin ito sa simpleng paraan. Huwag mong ibigay lahat ng oras at atensyon mo. Magpakita ka ng init, tapos bigla kang magpapalamig. Sa bawat ganitong cycle, mas lalo siyang mapapaisip, mas lalo siyang mahuhumaling, at mas lalo siyang magiging dependent sa'yo. Tandaan mo, Brad, ang seduction ay hindi palaging tungkol sa katawan. Mas matindi ang laro ng isip. Kapag kaya mong kontrolin ang emosyon ng babae, hawak mo hindi lang ang puso niya, kundi ang buong kaluluwa niya. Number 10, ang pagwasak sa kanyang depensa sa pamamagitan ng kahinaan. Lahat ng tao may tinatago, kahit gaano siya katapang o kastrong sa paningin ng iba. At sa mundo ng dark psychology at seduction, ito ang pinakapaboritong armas, ang kahinaan ng target mo. Kapag natuklasan mo ito, hawak mo na ang susi para wasakin ang depensa niya. Hindi mo kailangan maging sobrang gwapo o mayaman para akitin ang babae. Ang kailangan mo lang ay marunong kang makinig. Sa bawat kwento niya, bawat hinaing, bawat sikreto, doon mo matutuklasan kung ano ang kulang sa kanya. Maaaring validation, atensyon, o simpleng pakiramdam na siya'y naiintindihan. Ang sekreto rito ay ang pagbibigay ng bagay na matagal na niyang hinahanap. Kung palaging nararamdaman niyang kulang ang atensyon ng mga taong mahalaga sa kanya, ibigay mo iyon. Kung palagi siyang minamaliit ng iba, ikaw ang magpapa-feel sa kanya na espesyal siya. Sa ganitong paraan, dahan-dahan mong tinatanggal ang depensa niya hanggang sa ikaw na lang ang mundo niya. Pero tandaan, hindi laging mabait ang atake. May pagkakataon din na ginagamit ang kahinaan para lalo siyang itali sa'yo. Kapag natutunan mo kung saan siya natatakot, halimbawa, ang takot niyang maiwan, pwede mong laruin iyon. Magpapakita ka ng init, tapos biglang lilayo hanggang sa siya na mismo ang hahabol. Ito ang mapanganib na katotohanan ng seduction. Mas madaling akitin ang isang babae sa pamamagitan ng kanyang sugat kaysa sa kanyang lakas, sapagkat ang sugat ay masakit, at kung ikaw ang gamot, ikaw ang hahanap-hanapin niya kahit paunti-unti mo siyang sinisira. Sa huli, Brad, ang pagwasak sa depensa ng isang babae ay parang pagbukas ng pinto na matagal nang nakasara. Kapag nakapasok ka na, mahirap ka nang paalisin. Dahil hawak mo hindi lang ang puso niya, kundi pati ang kahinaan niyang pilit niyang tinatago sa lahat. Number 11. Ang paglikha ng misteryo at paglalaro sa imaginasyon. Sa dark psychology at seduction, ang pinakamalakas na sandata ng isang manliligaw ay hindi palaging kagandahan o kayamanan, kundi ang kakayahang mag-iwan ng tanong sa isip ng babae. Kapag masyado kang predictable, mabilis siyang magsasawa. Pero kung misteryoso ka, palagi siyang mapapaisip. Ano kaya ang iniisip mo? Ano kaya ang susunod mong gagawin?
At bakit hindi mo agad ibinibigay ang lahat ng detalye tungkol sa'yo? Ang mga tanong na ito ay nagiging bitag, na kusang hinuhulog-hulugan niya ang sarili niya. Ang sikreto dito ay ang pagbibigay ng konti, pero hindi lahat. Sabihin mo ang bahagi ng kwento mo, pero putulin mo sa pinaka-exciting na parte. Magpakita ka ng atensyon, pero bigla kang mawawala. Gamitin mo ang katahimikan bilang sandata, dahil sa katahimikan, dun siya mismo nag-iimbento ng mga sagot. At tandaan, Brad, ang isip ng babae ay puno ng imahinasyon. Kapag hindi ka buo sa kanya, siya mismo ang pupuno sa mga kulang gamit ang kanyang pantasya. And sa puntong iyon, hindi ka na lang isang tao. Nagiging imahen ka na ng lalaking pinapangarap niya. Ito ang dahilan kung bakit ang mga misteryosong lalaki ay mas nakakaakit kaysa sa mga masyadong open at clingy. Ang hindi mo sinasabi ay kasing lakas ng mga bagay na hayagan mong ipinapakita. Kaya huwag mong ibigay ang buong sarili mo agad. Gawin mong laro ng isip ang inyong relasyon. Sa bandang huli, ang misteryo ay hindi tungkol sa pagsisinungaling, kundi tungkol sa pagkokontrol ng impormasyon. Ikaw ang magdidikta kung ano ang makikita at ano ang mananatiling lihim, at doon ka nagiging mas mapanganib dahil sa dilim ng iyong katahimikan, doon siya kusang nahuhulog. Number 12, ang paghahalo ng pain at pleasure. Isa sa pinakamalakas na teknik ng dark psychology at seduction ay ang pagbibigay hindi lamang ng ligaya, kundi pati ng kaunting kirot. Dahil ang utak ng tao ay mas lalong nahuhumaling sa isang bagay na nagdudulot ng halo-halong emosyon. Kung palagi kang nagbibigay ng atensyon, mabilis itong nagiging normal sa kanya. Pero kapag binigyan mo siya ng mainit na pagmamahal ngayon, at bukas ay tila malamig ka, doon nagsisimula ang pagkalito. At sa kalituhan, mas lalo siyang nahuhulog dahil ang isip niya ay naghahanap ng kasagutan. Gamitin ang balanseng ito ng pain at pleasure. Halimbawa, iparamdam mo sa kanya na espesyal siya, pero bigla kang maglalagay ng distansya. Sabihin mo na siya ang pinakakaiba sa lahat, pero huwag mong gawing araw-araw ang pagbuhos ng papuri. Ang kakulangan at sobrang pagbibigay ay parehong sandata na kapag pinagsama, nagiging lason na nakakabighani. Minsan, isang maliit na selos lang ang kailangan mo para magising ang kanyang damdamin. Hindi mo kailangan mas magloko, kailangan mo lang iparamdam na hindi lang siya ang mundo mo. Sa ganitong paraan, siya mismo ang maghahabol para maibalik ang atensyon mo. Pero dapat mong tandaan, Brad, na ang teknik na ito ay parang apoy. Kapag sobra, maaaring masunog at masira ang relasyon. Kaya ang sikreto ay nasa timing. Konti lang. Sapat para magising ang emosyon niya at mapalalim ang kapit niya sa'yo. Sa huli, ang paghahalo ng pain at pleasure ay hindi para saktan siya ng literal, kundi para lumikha ng emotional na roller coaster na siya mismo ang gugustuhing sakyan. At kapag naranasan na niya ang ganitong klase ng emosyon mula sa'yo, mahihirapan na siyang humanap ng ibang lalaking makapagbibigay ng parehong pakiramdam.
Ngayon, natutunan mo na ang ilang sa pinakamadilim na sikreto ng seduction. Tandaan, ang kapangyarihan ay hindi laging nakikita. Minsan ito ay nasa kilos, oras at pananahimik. Kung marunong kang gumamit nito, ikaw siyang magiging sentro ng kontrol. At sila ang kusang mahuhulog sa iyong bitag. Pero laging mong alalahanin, ang seduction ay parang apoy. Maaari may siyang magbigay init at liwanag, pero maaari rin itong maging delikado kung hindi gagamitin ng tama. Kaya gamitin ito ng may katalinuhan at disiplina. Dito nagtatapos ang video natin. Kung nagustuhan mo ang nilalaman, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share. Dahil dito, sa Darkness of Truth, patuloy nating ilalantad ang mga sikreto na hindi kayang ipaliwanag ng iba. Hanggang sa susunod, manatiling matalino.